Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral sa Baitang Pito, mga guro ng Araling Panlipunan. Narito tayo muli upang maglayag sa walang hanggang kaalaman ng Timog Silangang Asya. Sa aralin natin ngayon, tatalakayin natin ang heograpiyang pantao ng Timog Silangang Asya. Dito papasok ang pagtalakay natin ng pangkat etnolingguistiko, pananampalataya, at estrukturang panlipunan at maging ang ugnayan ng kapangyarihan sa kabuuan. Tunguhin na natin. Sa kabuuan, ang heograpiyang pantao ay matutukoy sa pagitan ng pag-aaral ng heograpiya. At babalikan natin sa unang aralin, inaral natin ang terminolohiyang heograpiya at ito ang siyentipikong pag-aaral ng katangiang pisikal ng daigdig. Nahahati ito sa dalawang malaking sangay. Una ay ang heograpiyang pisikal. Dito inaaral kung ano ang sitwasyong pisikal, lugar, at mga bagay na maaari sa turismo at makikita doon sa lugar na yan sa ibabaw ng daigdig. Ito yung heograpiyang pisikal. Ang isang uri ng heograpiya naman ay yung tinatawag nating heograpiyang pantao. Kilala rin ito bilang heograpiyang kultural dahil nga inaalam dito yung buhay ng karaniwang mamamayan, anong kinamulatang kultura, paniniwala, pamumuhay, at mga tao narito. Ngayon naman, alamin natin, no, yung isang mahalagang aspekto sa pag-aaral ng heograpiyang pantao. Ito ang mga etnolingguistikong pangkat. Sino-sino ang mga etnolingguistikong pangkat? Ito ang mga taong galing sa pinaghalawan mula sa salitang Griego na ethnos na nangangahulugang mamamayan. Sino yung mga mamamayan na kabilang sa etnolingguistikong pangkat? Ito yung merong pinagbuklod o pinagsama-sama sila dahil mayroon silang pagkakatulad na kultura, pinagmulan, kumbaga saan sila nanggaling, pare-pareho lang sila doon na nanggaling sa lugar na yon, yung wika at yung relihiyon. Iba pang definisyon ng etnolingguistikong pangkat ay sila rin ay kilala bilang katutubong pangkat o yung mga kabilang sa tinatawag nating indigenous people. Sila rin ay isang pamayanan o pangkat na nabatid na natin na napanatili yung tinatawag nating sarili nilang pamamaraan sa matagal na panahon, sa kabila ng may kolonisasyon at iba't iba pang hamon ng panahon. Sila rin ay nakapagpanatili ng paraan, ng paniniwala, kaugalian at wika kahit na mayroong alok, no, meron ng alok mula sa mga ibang dayuhan na tangkilikin yung kultura na pangdayuhan. Ngayon, tuklasin natin sino-sino yung mga etnolingguistikong pangkat dito sa Timog Silangang Asya.
Yan. Mababatid natin na sa pagtuklas natin ng tao, mababatid yung salita o terminolohiyang race o lahi. Ang ibig sabihin ng race o lahi ay pagkakakilanlan ng isang pangkat. Tinutukoy ang race o lahi sa pamamagitan ng pisikal o biological na katangian ng mga pangkat. Kung minsan nakakapaglarawan tayo ng itsura ng tao, ng kanilang pisikal na katangian, dahil ganito natin tinutukoy yung race o lahi. Kaya pag tinukoy natin, ano yung mga larawan na yan, iba-iba sila. No? Iba-iba sila ng katangian, iba-iba sila ng pinanggalingan at pinagmulan, at pinanghahawakang pamumuhay. Tunguhin na natin ang bawat bansa sa Timog Silangang Asya. Unahin natin ang Vietnam. Kilala natin na nandito nagmula ang mga Kit. Sila ay kilala rin bilang Vietnamese. Sila ay binubuo o bumubuo sa 85 to 90% ng populasyon ng Vietnam. Bukod pa rito, makikita natin na nandito rin ang mga pangkat etnikong tulad ng Thai, maging ang Hmong at ang Hmong. Makikita natin na ito yung limang largest ethnic groups ng Vietnam. Tunguhin natin ang Laos. Sa Laos, nandyan ang pangunahing pangkat etniko nila na Lao Thai o Lao Laong. No? Sila ay bumubuo ng 56.6% ayon sa 2017 na datos natin na tao sa Laos. Yan yung mga Lao people. Sila ay nakatira sa silangan ng Ilog Mekong na binubuo ang karaniwang transaksyon sa pagitan ng mga ugnayan sa lipunan at kultural na pamumuhay ng bansa. Ano pa? Sa Laos din, makikita ang iba't iba pang pangkat etniko tulad ng Mo, Hmong, no? Nabanggit na rito kanina sa Vietnam, no? Akha, no? Na siyang tinuturing nating apat na pinakamalalaking etnikong pangkat sa bansang Laos. Sa bansang Thailand naman, isa rin to sa pinakamaraming pangkat etniko, pero alam natin na dominante ang mga Thai sa bansang ito. Sila nangingibabaw, humigit kumulang 85 hanggang 90 bahagdan ng kanilang populasyon ay mga Thai. Malaki ang impluwensya ng mga Thai pagdating sa kultura at politika. Karaniwan ang nalahalal nilang pangulo ay kabilang sa pangkat na Thai.
Cambodia. Sa Cambodia naman, ang kanilang pangunahing wika ay siya ring kinikilala natin bilang pangunahing pangkat etniko, ang mga Khmer. May iba magpo-pronounce nito na Khmer, ngunit sa isang nabasa ko at sa ilang mga diksyonaryong pang-internasyonal, Khmer ang kanilang pronunciation nito. Nangingibabaw sila. Sila ay halos 100% na, no? Dahil 97% o bahagdan ng populasyon ay Khmer. Pareho ang pangkat etniko at opisyal na wika ng Cambodia. Sila yan. Sa Myanmar naman, nandito ang mga Bamar o Burman. Kaya dati rin ang pangalan nito ay Burma. No? Dahil ito yung pinakadominanteng pangkat, dahil pinakamarami sila sa populasyon. Pero mayroon pang pito. No? Walo ang pangunahing pangkat etniko ng Myanmar. Yung Kachin, Kaya, Karen, Chin, Mon, Arakan, at Shan. Sa bansang Indonesia naman, tunguhin natin. Sa bansang Indonesia, Javanese ang pangunahing pangkat etniko. Ito ang pinakamalaking bahagdan ng populasyon. Kinikilala rin ang mga Javanese na gumagamit, no, na Wong Jawa o Tijang Jawi sa kanilang pagtukoy sa sarili. Kilalang kilala rin ang mga Javanese sa kanilang mga pamosong sayaw, ang kanilang pamosong pananamit. At ito rin ang karaniwang na irerepresenta ng bansang Indonesia pagdating sa mga kultural na presentasyon. Ulitin natin, kilala rin yung mga Javanese bilang Wong Jawa o Tijang Jawi dahil ito ay tawag nila sa kanila. Kaya pag naengkwentro natin to, yung Tijang Jawi, alam natin, Javanese yung tinutukoy. Sundan natin, no? Ano yung sumunod na pinakamalaking pangkat etniko sa Indonesia? Ito naman yung mga Sundanese o Urang Sunda. Orang, ibig sabihin tao. Kaya ito yung tinatawag nating mga taong Sunda. Makikita natin to sa kanlurang rehiyon ng isla ng Java sa Indonesia. Mauugat natin to pagdating ng ika-6, ika-7 at ika-8 linggo sa ating pag-aaral na ang Java, ito yung bahagi ng Indonesia na sumunod, no, sa yapak ng mga sibilisasyon o sinaunang kabihasnan ng bansa na Indonesia na nauna rin, no, nagkaroon ng mga kabihasnan sa maritimong Timog Silangang Asya. At ito ang mga Orang Sunda o Sundanese.
Sa bansang Malaysia naman, makikita natin, ito ay dominanteng pangkat etniko, Malay. Kaya nga Malaysia rin, eh, no? Akma sa kanilang sinasabi sa sarili nila na Malaysia truly Asia, ang mga Malay ang pinakamalaking populasyon. Humigit kumulang kalahating bahagdan o 50%. Kilala rin sila bilang Bumiputera o prinsipe ng lupa. No? Ito ang mga Malay o Malay sa ibang mga wika o pagbigkas. Ang Philippines o ang ating bansa, hindi na natin patatampukin pang iba pang mga indigenous people natin, kilala bilang ito ay dominanteng mga taga-Tagalog. Kilala tayo bilang Tagalog dahil tayo ay 33% o 33 bahagdan ng populasyon. Ang Tagalog ay nanggaling sa salitang taga-ilog dahil karaniwan ang mga tumira dito sa Pilipinas, mga sinaunang Pilipino ay nanirahan o nanahan sa ilog. No? So ito yung mga Tagalog. Pero hindi natin palalampasin dahil marami pa yan. No? May Cebuano, may Kapampangan, may Hiligaynon, may Maranao, Maguindanaon, etc. etc. Ito ang numero o dami ng etnikong pangkat sa Southeast Asia. Makikita at mababatid natin na sa bansang Indonesia, mayroong 1,340, no? Ang pinakamarami sa rehiyon. Pumangalawa ang Pilipinas na may 186. Napakarami nun, no? Pero tinalakay lang natin ang mga nangunguna. Hindi rin maikakaila, ang mga pinakamarami ay ang Javanese, no? May 105 milyon katao sa Indonesia na meron yan. Ang Kin ang sumunod sa 89% o 89 million rather sa bansang Vietnam. 59% o 59 million ang Thailand. Ang mga taong Sunda o Sundanese ay 42 million. Ang mga Bamar ay 35 million. At Tagalog ay 33 million. Alam natin na hindi kaila na ang ating mga pangkat etniko ay naiuugnay kung ano ang kanilang wika rin na nababatid o nabibigkas. Kaya naman ang pangunahing gamit ng tao ang siyang nagiging pangunahing pagkakakilanlan. Kaya halimbawa, Tagalog ka ay dahil marunong ka rin magtagalog. No? Kaya mapapansin natin sa Indonesia o Bahasa Indonesia, pinakamaraming nagsasalita nito. No, 710. No, pag tiningnan natin. Number of languages sa Indonesia. Sa Pilipinas, mayroon tayong 191 languages. No? Sa Malaysia, 144. Myanmar ay 126. Ang pinakaunti ay ang Brunei Darussalam.
Okay. Mahalaga ang wika dahil ito ay paraan ng pagkikipagtalastasan. Nagkakaunawaan at nagkakaintindihan ng mga mamamayan ng isang lipunan dahil mayroon siyang wikang ginagamit. At ano ba ang wikang nagbubuklod sa bawat bansa? Tingnan natin, sa bansang Brunei, ito ang Malay o Bahasa Malayu. Sa Cambodia, ang kanilang pangunahing wika ay Khmer. Indonesia ay ang Bahasa Indonesia. Ang Lao PDR ay Lao. Malaysia ay Bahasa Melayu o Malay. Myanmar ay gumagamit ng Myanmar din na wika. Sa Singapore ay meron ditong tatlo, no? Pangunahin na wika nila. Yung Ingles, dahil maraming turista sa Singapore, Bahasa Melayu, dahil nga ito ay dating lupain, no? Nasa ilalim ng Malaysia. Mandarin, dahil marami rin ditong Chinese, no? Chinese Mandarin ang kanilang winiwika. At yung Tamil. Dahil hindi lingid sa ating kaalaman, may mga impluwensya rin ng India dito. No? Thailand, of course, yung Thai na wika nila. Timor-Leste, yung Tetum o mga Portugues. Dahil minsan itong nasakop ng mga Portugues, no? Partikular ang bansang Portugal. Vietnam ay Vietnamese at ang Pilipinas ay Filipino at Ingles. Alinsunod sa ating konstitusyon sa Article 14, Section 6 at 7. So nakikita natin na ang wika ang nagiging pagkakakilanlan din ng bansa pag tiningnan natin sa kabuuan. Ano pa ang pwede natin kilala, paraan na pagkilala sa mga pangkat etniko? Pwede rin natin sila kilalanin bilang saan sila nakatira, yung panirahan. Meron mga tinatawag tayong uplander o nakatira sa mataas na lugar. Ito yung mga taong pinili na manirahan, manuluyan sa mga bulubundukin. Tulad ng Mangyan, Dumagat sa Pilipinas, Karen at Hmong sa Thailand. No, nakita natin sa bundok sila nakatira. Meron ding Karen, no, at Hmong na pangkat etniko. Natatalakayin naman natin isa-isa, no, gamit ang mga gawain sa inyong Araling Panlipunan 7. Ano pa? Ang isa pa, ito naman ang lowlander. Ang mga lowlander ay kilalang naninirahan kapag ito ay nasa saan? Kapatagan. Kapag nasa kapatagan ng isang lugar, tas doon nakatira, o baybay dagat, yan. Ang tawag sa kanila ay lowlander. Karaniwan dito ay ang mababanggit natin yung mga Lao, mga pangkat etnikong Lao, Kin sa Vietnam, no? O yung mga Viet sa Vietnam. At Ito pa ang huling pagkakakilanlan. Maaari natin din kilalanin ang tao sa sistemang pananampalataya. Kung ano ang paniniwala ng tao ay siyang naging manifestasyon din ng kanyang pagkakakilanlan. Isang halimbawa na natin ay ang mga paniniwala o pinaniniwalaan tulad ng relihiyon. Ang sistema pananampalataya ay kinapapaloobang paniniwala, no? At batayan sa pagpapasya sa pagtukoy ng tama o mali. Kapag natalakay niyo to sa inyong asignaturang edukasyon sa pagpapahalaga o ESP o Values Education, ito yung pagpapahalaga natin sa batas moral, yung pagkilala ng tao sa ano ang tama ay tama, ano ang mali ay mali. At kinikilala natin na relihiyon ang naging pangunahing bagay na ito. Nagmula ito sa salitang Latin na religare, na ang ibig sabihin ay pagsama-sama, pagbubuklod, dahil mayroong isang sistema ng paniniwala na ito'y pinaniniwala namin na ito ay tama at doon lamang ito umuukol. Okay? At sa kabuuan, magsusuri kayo at ito ang pangunahing chart na ating susuriin. Mababatid natin na sa relihiyon, kitang-kita natin ang pinakamaraming relihiyon, no, sa atin, sa kabuuan ng Timog Silangang Asya, ang pinakamarami ay merong 277 million. Ito ang Islam sa Indonesia. Kitang-kita naman natin, no? Sa Pilipinas, kilala tayo bilang isang Kristiyanong bansa na mayroon tayong 117 million. Dominante rin sa mga bansang Brunei at Malaysia ang relihiyon na Islam. Hindi Muslim ang itatawag natin sa relihiyon dahil ang Muslim, yun yung taong naniniwala sa relihiyong Islam. Habang makikita naman natin na Budismo ang pananampalatayang nananaig sa mga bansang Cambodia, no, Laos, Myanmar, maging ang Singapore, no, Thailand at Vietnam. Sa kabuuan, ito yung tatlong pangunahing pananampalataya na pagtutuunan natin ng pansin, no? Na ang Kristyanismo ay meron tong dominanteng pinaniniwalaan sa bansang Pilipinas at Timor-Leste. So sa kabuuan, naway nakita natin ang kagandahan ng heograpiyang pantao upang higit pang pagbagtasin ang paniniwala, pananampalataya, estrukturang panlipunan at ugnayang pangkapangyarihan sa kabuuan ng Timog Silangang Asya. At dito magwawakas ang ating pagtalakay. Maraming salamat at maglayag tayo tungo sa paglayag sa kaalaman ng Timog Silangang Asya.